Pama, pamabunga doon, pamabato.
Mm-mm.
Dito yung pamabunga. Uh, dadaan pa tayo dito sa mga ganyan no, sa taas.
Huway na sa igbaw. May pag-abot na sa dito.
Tingnan mo, akyatin natin oh. Grabe.
Pag-abot na.
Grabe oh. Puno dito.
Sabihan na gani magdaghigot. Kay birahon mi sa ubos.
Hmm.
Yes.
Grabe yung inakyat namin oh.
Power.
Oh, grabe hanggang doon sa taas yung akyatan.
Abe.
Oh.
Ala.
<laughs>
Na eh.
Ayan na ang akyatin. Oh, grabe oh. Hanggang doon sa baba. Oh, sumuko na.
Ayun na, may sumuko na.
Ay.
Sumuko na si Ate Marlene.
<laughs> Grabe yung akyatin. Grabe may pang pangpang oh.
Pangpang oh.
Daan oh. Tapos pangpang.
Di, di ba ka haradlok baga pag na ano ka, nadalos ay ka.
Hmm.
Ang taas ng pangpang.
Pangpang. Grabe oh.
Grabe.
Nahulog ka dyan. Oo.
Oh, pantay ng niyog dito.
Adarong pa ini.
Dahil sa ano to, bangin na to. Uh, tuloy lang. Papunta kami ng Mabunga. Purok Mabunga, sakop ng San Ramon. Oh, may dadaanan kaming bahay oh. Up and down. Oh, ang galing. Kita na yung San Ramon oh, yung dagat.
Saan? Dito, doon.
Ano, ang kaputi. San Ramon na yan.
Saan? Dito, doon.
Akit na naman. Akit na naman oh.
Man! Grabe paakyat na yan oh.
Ayun yung dalawa oh.
Grabe, andun na sa taas sila. Dito sila oh.
Grabe oh.
Yung kasama na yun.
Oh.
Ay, wala na. Hindi na kaya.
Yan ang mga kasama sa ano sa baba.
Grabe.
Ewan ko kung kaya, kaya pa nilang akyatin. Lalo na pag maulan dito. Ito yung akyatin na ito. Yan.
May tungkod na oh. Yung isa, nagbubugsay.
Hmm, grabe ang habaw. Yung palugsong sa baba. Doon dun pa yung mga kasama ko sa baba. Gabugsay na. Yun, patag na dito.
Ah, uh, pantayan na.
Pantay na.
Kaya.
Dito na mga kasama natin.
Wala nang problema.
Grabe.
Masaya ng P N.
Andun na sila.